You have slain an enemy.
Oo, teka lang. Hinahanap ko yung Katinko. Pero nasa akin na yung Katinko. Aalisin ko laman nito at papalitan ko nito. Powdered uling na may oil. Ito yung ganti ko sa kanya kasi nung nakaraan, nung hinilot ko yung ulo niya, minega kill ako, di ba? Oil, uling, Katinko. Tadaan! <laughs> Katinko.
A few moments later.
Ano na naman, masakit na naman ulo mo kung kailan naglalaro ako, tsaka ka na naman gaganyan.
Hilot mo ako, magla-live ako.
Ayoko! Nananakit ka! Isa ka mapanap.
Eh, paano ba naman kasi hindi mananakit?
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Naghihilot ka tapos may hawak kang cellphone. Gusto ko yung buong kamay mo na sa mukha ko, sa ulo ko. Yung may touch up lang.
Nakikita mo naglalaro nga ang tao. eh.
Hilutin mo na ako.
Sige, so saglit lang ha.
You have slain an
Dito ka.
Oo, sige.
enemy.
Kunin ko na yung Katinko.
Meron ito.
Wow! Prepared ka?
Sana all.
Siyempre, alam ko na yan, yung mga ganyanan mo eh. Na, pwesto ka na. Yan. Pagka magpapahilot ka, bait-bait mo, lambing-lambing mo.
Wow naman!
Ayusin mo ah.
Tapos nananakit ka naman.
Galingan mo.
Oo.
Sana all.
Lamig, no?
Damihan mo yung Katinko lang ha. Sakit talaga ng ulo ko.
Oo, dadamihan ko.
Hmm, okay na yan.
Okay. Yan na. Hmm.
Thank you. Makakapag-live na ako.
Sige, mag-live ka na.
Jolly!
Esse é o bonde do Brunão. Desce até o chão. Esse é o bonde do Brunão.
Handa ka talaga sa akin.